Welcome to News five Everywhere.
Mga kapatid sa Visayas at Mindanao, balik po tayo sa balitaan. Isang ganap na bagyo na po ang sama ng panahon na namataan sa silangang bahagi ng bansa. Alamin natin ang update sa bagyong Dante mula kay Seph Ubalde ng Aksyon T V Weather Center. Hi, Seth.
Chi, alam mo, hindi lamang itong si Bagyong Dante yung ating binabantayan. Dalawa actually yung weather disturbance natin ngayon sa Philippine Area of Responsibility. Papakita ko sa inyo yung satellite image natin. No? Meron tayo dito, doon sa mga nakikinig sa atin sa Radyo five, ninety-two point three, meron tayo dito nga si Bagyong Dante na nasa silangang bahagi ng bansa at meron din pong isang namumuong bagyo, low pressure area, na sa pool mismo dito sa may Palawan. Ano ba? Nasa na ba itong si Bagyong Dante? Huli itong namataan ng PAGASA sa layong seven hundred forty kilometers sa silangan ng Casiguran, Aurora. May good news naman tayo dito, no? Chi, hindi maglalandfall ang bagyong ito o yung sentro nito ay hindi tatama sa anumang parte ng kalupaan. At katunayan nga, pagsapit ng Lunes ay maaaring wala na itong ganap sa Philippine Area of Responsibility. Pag ganito kasing Hunyo, talagang hindi naman naglalandfall ang mga bagyo. Pero ang masama dito, papaigtingin niya yung southwest winds natin. Yun yung magdadala nga ng ulan sa malaking bahagi ng bansa. Samantala, ito pa, isa namang namumuong bagyo dito sa may Palawan, one hundred kilometers north ng Puerto Princesa, Palawan. Itong namumuong bagyong ito. Ito yung naman nagbibigay ng malawakang pag-ulan sa malaking bahagi ng Palawan at maging dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Ano ba ang asahan ng mga kapatid natin na lalabas ngayong araw na ito? Magbit-bit kayo ng payo. Maging dito sa atin sa Metro Manila, ganap na alas tres hanggang alas singko ng hapon, maaari tayong magkaroon ng moderate to heavy rainfall. Para sa karagdagang weather updates at iba pa na napapanahong balita, bisitahin ang w w w dot interaksyon dot com slash weather. Sa inyo, Jovi and Chi.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.